Makulit P H, your passion lover channel. Mag-subscribe ka na!
Tila naka-strike two na ang Pinoy pageant vlogger na si Adam Genato kay Ahtisa Manalo matapos umanong mag-imbento ito ng kwento. Sa isang event kasi na hindi nadaluhan ni Ahtisa, sinabi ni Adam na nagpahinga raw ito kaysa pumunta. Ngunit nang makapanayam niya si Ahtisa, nilinaw ng pambato ng Pilipinas na hindi iyon totoo dahil ang tunay na dahilan ay hindi pa dumarating ang kanilang mga bagahe mula sa biyahe papuntang Pattaya, Thailand. Sa ngayon, nasa Phuket na si Ahtisa kasamang ibang kandidata para sa mga pre-pageant activities. Ayon sa mga netizens, tila nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Adam at Ahtisa, ngunit patuloy pa rin nilang sinusuportahan ang dalawa sa kani-kanilang pageant journey.
Kumusta?
Ahtisa, ang daming nam- Ahtisa, ang daming nakamiss sa'yo kagabi.
Alis?
Oo, hinahanap ka nila. Sabi ko, ano, nagpahinga ka. Mas minabuti mo magpahinga na lang siguro.
Ay, imbento ka ng kwento. Hindi dumating yung luggage namin.
Ano, ano, ano luggage nyo?
Hindi dumating.
Hindi agad dumating mga luggage namin.
Ah, I see.
So we didn't have a change of clothes.
Dalawang grupo.
We didn't have our makeup.
Ah, I see. Mua. Ah, buti na clarify. <laughs>
Wait lang, dadalhin ko lang.